Anong ganap sa mundo ng showbiz? Akala ng marami ay wala nang ilalabas si Bea Binene dahil sa kanyang pangangatawan. Pero sa kanyang twenty-sixth birthday celebration ay ipinamukha ni Bea na hindi niya kinakailangang maghubad ng todo at kahit dibdib lang ay ulam na. Sa kanyang Instagram post ay nagpasilip ng kanyang dibdib si Bea at makikita ang pagiging busog-lusog ng bubelya ng aktres. Nakasuot ng isang black coat si Bea habang nag-i-emote sa pictorial. Hindi lang sumusungaw kundi nakaluwa ang pisngi ng malaking dibdib ng aktres sa coat na hindi isinara para malantad talaga ang kanyang mga alaga. Base sa itsura ng bundok ni Bea, napakaganda ng hubog nito at pantay ang kanyang dede. Perfect din ang gitna na pumagitan sa kanyang dalawang pakwan na animoy biyak ng puwet ng isang malusog na sanggol. Nabaliw naman ang mga kapwa-artista ni Bea gaya nina Barbie Forteza, Janno Gibbs, Gabbi Garcia, Kristoffer Martin, Jessa Zaragoza, Valeen Montenegro, at iba pa sa mainit niyang alindog. Pati si Pops Fernandez ay napakomment din ng pagbati nito sa dating Kapuso star. Umaabot na sa higit isang libo't apat na raang comment meron ng dede post ni Bea. Umaabot na sa higit isang libo't apat na raang comment meron ng dede post ni Bea. Anong masasabi mo sa dede ni Bea?